Good morning, good morning, guys. Magsisimula na po tayo magluto, guys. Yan ang una nating menu sa umagang ito, guys. Yan guys, naggisa tayo ng bawang, sibuyas, at saka kamatis, guys. Gagawin natin 'tong lumpia, guys. Lagyan natin siya ng paminta, guys. Yan guys, nilagyan natin siya ng asin, guys, ng konti, guys. Pakuluin natin ng maigi, guys, ng konti para maluto ang ating toge, guys. Sana masuportahan nyo ako sa aking menu sa araw-araw, guys. Yan ang ating menu, guys. Guys, lagyan natin siya ng vetsin, guys.
Yan guys, ito ang ating pangalawang menu natin, guys. Meron tayong liig tsaka pink salmon, guys. Piprito natin, guys. Nilagyan natin siya ng harina, cornstarch, itlog, tsaka paminta, vetsin. Yan lang po ang ating nilagay, guys. Painitin muna natin ang kawali, guys. Yan guys, sinalang na natin ang ating pink salmon, guys. Yan ang unang isalang natin. Muna natin muna ang pink salmon, guys. Yan guys, ang unang naluto natin, guys. Pink salmon, guys. At ito ang ating liig, guys. Liig ng manok, guys. Nilagyan ng itlog, harina, cornstarch, vetsin, paminta, guys. Yan ang ating menu, guys.
Yan guys, malapit na maluto guys. Sana masuportahan ninyo ang aking YouTube channel guys. Sa umagang ito guys. Salamat sa inyong pagtangkilik, pagsubaybay na walang sawang panonood. Mag-subscribe po kayo at mag-comment kung hanggang saan kayo nakatira at kung hanggang saan nakakaabot ang aking YouTube channel. Maraming salamat. And God bless you all. Mag-ingat po kayo lagi. Yan guys, ang ating pangatlong salang guys. Na pinirito guys. Masarap to guys pag meron kayong sawsawan na suka, sili, at meron kayong kalamansi guys. Simpleng luto, tapos mumurahin pa guys. At ito'y makakakain kayo guys dito guys. Yan guys, ang ating mga niluto guys. Meron pa dito guys. Ayan. Yan guys, ang ating niluto. Tapos na yung liig guys. Yan guys, lumpiang toge guys. Ito ang ating pangatlong luto guys na ating menu guys. Yan guys, luto na ang pangalawang batch guys na toge guys. Lumpiang toge. Masarap to guys, lagyan ng suka, magsawsaw ng suka, kalamansi, gawa ng sawsawan na maanghang-anghang guys. Ayan guys.
Yan guys, tapos na tayo magluto. Ito na po ang ating menu sa umagang ito, guys. Huwag po kayong magsawang tumangkilik ng aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyong pagtangkilik, guys. Yan ang ating natapos na menu natin sa umagang ito, guys. Yan, guys. Salamat at mag-subscribe po kayo. God bless you all. Ingat po kayo.